Good morning mga kamaster. Bali, day three dapat natin ngayon, pero masama yung panahon. May bagyo daw. Kaya hindi tayo makakapagawa. Oh, hindi pa nga inaulan pero masasayang naman kung magsisimula tayo. Bago patigil-tigil lang mga kamaster. Bali, ang gagawin ko na lang ngayon maghapon ay bibili na kami ng kulang naming materyales mga kamaster. Samahan nyo kami mga kamaster bumili ng materyales. Kinulang yung pamporma natin mga kamaster. Kaya kasama ko si Nanay Pinang, si Renz. Samahan nyo kami mga kamaster. Napakaganda mga kamaster ang mga ganito sa Abra, napakaganda pala mga kamaster. Mga master, ayun yung mga palay nila mga master. Yung bumagyo dito ng bagyong Egay, talagang taklob lahat ng putik yan mga master. Pero ngayon ay sa awa ng Diyos eh, na nasurvive yung mga palay nila mga master. Sobrang layo mga master. Bali na pupunta na namin yung kalalaw mga master. Naipinang saan na tayo? Doon pa? Ah, bali, eh, nanghiram kasi kami kay Kapitan ng kalalaw. Meron mga master yan. Ayun yung mga nakasurvive sa bagyong Egay, yung binubuhat nila isa-isa. Hmm. Malaki.
Ba't ito nag-iisa?
Oo. Lalo na to mga master, ang laki oh. Ang lapad oh. Ito mga master oh.
Mami nila.
Hmm. Ang kukit nila no mga master. Kaya let's go na mga master. Mamimili pa kami materyales mga master. Samahan nyo kami mamili ng mga materyales mga master. Cute nila oh. Ito na mga master, nakuha na namin yung kalalaw. Ayan si Renz nagda-drive. Kasi siya lang yung may lisensya, wala akong lisensya mga master. Ayan! Kinanang Pinang ngayon naglalakad. Samahan nyo kami pumuntang Bangued mga master. Mamili ng materyales.
Master, dadalan muna natin si Kuya Edwin. Sasama natin siya para ma mas enjoying mga master na yan. Lahat-lahat muna kami. Whew. <laughs> Ipapangumpis namin yung lisensya ni Renz, mga master. Edwin.
Dwayne! Dwayne! Edwin.
Kumain sa nanggal.
Nasaan?
Nagtrabaho sa sa nanggal. Nagtrabaho ng nagtrabaho. Napanood nagtrabaho sa nanang? Nagtrabaho.
Saan?
Di ba? Yung mga to.
Wala yata si Kuya Edwin, mga master. Bali yun yung bahay niya, huwag na nagawa.
Umalis? Sino kasama?
Bali, tinulungan. Tinulungan namin siya dyan, mga master.
Kanina pa?
Wala yata si, Mas- si Master Edwin, mga master, kaya kami dalawa na lang siguro. Kaya mga master, dito na kami. Kaya mga master, ulit tayo, hindi natin siya nakasama ngayon, wala siya eh. Pinunta natin siya sa bahay nila, wala. Hindi natin alam kung nasan siya kasi hindi natin kabisado tong lugar nila, mga master. Magbabalik na lang kami mga master pag nakakuha na kami ng mga materyales.
Siguro dalawa na lang kami.
Dalawa na lang siguro kami bibili ng materyales para kay Edwin. Mga master yan. Yan mga master, may
Egg boom.
egg boom tayo dyan oh. Kaya let's go mga master. Pupuntang Bangued.
Alaba.
Kalakay.
Mahigpit daw sa Alaba tol.
Swerte talaga si Kumag. Ayan pala si Kumag. Ayan pala si Master Edwin. Tara, tara. Tara, sama ka.
Napalak.
Tara tayo. Oo, oh, tayo. Sinuswerte naman talaga tayo. Nakakita pa natin talaga. Sama natin siya mga kamaster. Napakainit mga kamaster. Bili, Master Edwin.
Ngayon, ang problema, wala ng mga L R E. Pasa mi ngayon.
<laughs> Bali, mamimili kami materyales mga kamaster. Samahan niyo kami mga master.
Vlog, vlog, vlog. Yan mga master, samahan niyo kami. Kami oh, mamimili kami ng material mga master.
Wala ako, mahina yung kanamin, driver.
Mahina yung driver namin mga master.
Oo.
Oo!
<laughs> Mahina.
<laughs>
Wala. Ano, bakit? Namamatay. Tawag ka, Dwayne.
Samahan niyo kami sa paglalakbay namin mga master. Malapit na kami mga master, malapit na kami. Malapit na kami sa bilihan ng mga ano, materyales. Ano nangyari?
Bigla.
Ha?
Ha? Bigla. Ayaw. Ayaw.
Ano ayaw? Oo. <laughs> Mukha nasiraan pa yata kami mga master. Mga master, ang ganda ng view dyan oh. Ano? Okay. Mahabang tulay mga master. Bali, bibili rin tayo ng gamot ni Sir R J. Gawa, sumama pakiramdam niya nung nag-vlog siya na ambunan. Kaya bibili tayo ng gamot niya mga master. Samahan niyo kami bumili ng gamot mga master. Update ko na lang po kayo ulit.
Tangga. Puta.
Update ko na lang po kayo ulit mga master. Yan mga master, nakabili na nga pala kami ng kahoy. Kahoy na parang gagamitin. Nandito na kami sa hardware mga master. Ano yung mga kahoy na gagamitin namin doon. Bali, bibili na lang tayo ng ulam pati pati gamot ni Sir R J. Inam ko mga master. Samahan niyo ulit kami mga master. Yan, mga master, bibili namin ng gamot ni Sir R J. So kami ngayon sa Mercury. Yan, bibili na namin yung gamot niya para gumaling na siya. Tuloy-tuloy na paggaling ni Sir R J. Kaya samahan niyo kami bumili ng gamot mga master. Yan mga master, tapos na nga pala tayong bumili ng gamot. Ayan, ako naka-arrange na yung, yung gamot mga master. Kaya bibili na natin ay ulam mga master. Samahan niyo kami mga master. Bali, andito na kami sa bilihan ng ulam mga master. Bibili na lang kami ng hotdog.
Saka doon sa sino?
Oo.
Nandito din yung ilagay ko kanina.
Ito, hotdog, bibili tayo.
Okay.
Yan, bibili tayo. Hotdog.
Basta naglalay, magkaya.
Wala na po.
Wala si Edwin.
Nakabili na tayo ng ulam natin, mga master.
Nandun yun, no?
Pauwi na lang tayo. <laughs> Mga master, parang nawawala siya mga master. Ayan o. Hinahanap kami <laughs> mga master. <laughs> Mga master, ayan o.
Hindi, meron.
Mga master, o. Ayan, mga master, o. <laughs> Parang, parang nawawalan tayo, mga master.
Kamot na kamot.
<laughs> Hinahanap na kami mga master, oh. Yan. Pag tumingin ka, akin ka. Kaya mga master, oh. Pag tumingin ka, akin ka.
Nagawa niya truck. Nagawa ko yan.
Edwin!
Edwin!
<laughs> Ang siya.
Natuloy, gago.
Ba't? Oo, oh, kinuha nga namin yung pizza mo eh.
Oh, dito ako, sabi.
Kinuha namin yung pizza mo.
Sabi mo, sabi ko doon na sa picture, sabi ng ulam.
Yan, sige mga master. Uwi na kami. Mga master, pauwi na pala kami. Samahan niyo kami umuwi, mga master. <laughs> Bali, ayun yung mga pinamili namin, dala na ni Ren. May pang-uwi pa si Kuya Edwin sa ano niya, asawa at anak. Uwi na kami mga master, samahan niyo kami. Nandito kami ngayon sa Calaba Bridge, mga, mga kamaster. Pauwi na kami mga kamaster. Ang haba na tulay na to mga kamaster. Haba oh. Oh, haba. Sobrang haba niya mga kamaster oh. Mga kamaster, nakauwi na nga pala kami galing pamimili ng mga materyales. Bali, nandito na kami. Bibigay ko na lang yung gamot kay Kuya R J. Bali, yung ulam nasa, nasa rep na. At mga kamaster, pa-supportahan ako ng aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, to like, and share. Kung gusto niyo pong lagi kayong updated sa aking mga video, click niyo lang po yung notification bell.
At lagi po natin supportahan si Tita P B Love, si Cooper's Vlog, si Wancho, si Dad's O Vlog, para mas marami po po silang matulungan na katulad po natin mga master. Yun lang po.